Wasak ang ilang bahay sa Barangay San Jose sa Navotas dahil sa habagat at pagragasa ng baha nitong Sabado, June 28. Kwento ng mga residente, gumuho ang flood wall malapit sa kanilang barangay na naging dahilan ng mabilis na pagbaha.
Halos lahat yan. Mga kabahayan dyan, lubog lahat. Kasi halos biglang taas ng tubig niya. Halos lahat, walang nasagip. Lahat ng gamit nila, lumutang. Tapos yung dito, may nakaburol po dyan. Buti bago lumaki yung tubig, nailabas din agad yung patay.
Isa si Rodora Oliveros sa mga residenteng nakasaksi kung paano gumuho ang flood wall sa kasagsagan ng habagat. Anim na kabahayan ang tuluyang nawasak habang kailangan namang ilikas ang higit 15 pamilya.
Hindi kasi sa sobrang tagal na rin ng pader na yan na hindi rin naayos din siguro. May mga tagas-tagas na rin yan.
Pero ang kinababahala ngayon ng barangay, ang desisyon ng LGU na i-relocate ang mga karamihan ng mga residente sa Naic, Cavite. Sa katunayan, dalawang pamilya na ang unang nirelocate doon matapos ang pagbaha. Ang tanong nila, paano na ang kanilang kabuhayan? Pangingisda ang kinabubuhay ng mayorya ng mga residente sa Barangay San Jose. Sa panayam sa isa sa mga pamilyang nirelocate, idinaing nila ang kalagayan ng relokasyon sa Cavite.
Sa pabahay na walang kwenta, na hindi kumpleto, walang ilaw, walang tubig, pati pinto. Parang hindi safe yung pamilya mo pag tutusin.
Para kay Jennifer Zamora, isang magtatahong at residente ng barangay, ang reclamation project sa Navotas ang dahilan ng naging malakas na pag-agos ng baha sa mga kabahayan nila.
Dito na ako pinanganak, ilang taon na ako, 50. Hindi ko inabot yung baha. Nag-umpisa lang yung mga pagbaha na ganyan, inabot tong mga kabahayan dito. Nung nag-umpisa yung MOA, tinambakan, inabot yung bahay namin, umpisa naman ng pagtatambak, dyan naman sa airport. Kasi habang tinatambakan nila yung dagat, pinapatag nila, ginagawa nila lupa. Yung lupa, nagiging dagat, dalang tubig eh, wala nang pagpuntahan eh.
Dagdag niya, hindi relokasyon ang hiling ng mga residente ng barangay, kundi ang masiguradong makakapagpatuloy sila sa pangingisda.
Karamihan ng mga na-relocate sa Naic, Cavite, naibenta rin yung mga bahay. Bumalik rito, nagtsatsaga mangupahan. Dahil wala namang alternatibo o livelihood project na maibibigay sa kanila. Nagtsatsaga sila sa bangka, natutulog, para lang kumita ng pera. Kasi kung doon sila aasa, magugutom sila.
Panawagan nila, pahalagahan sana ng pamahalaan ang kanilang kabuhayan, imbes na unahin ang mga proyektong may kinalaman sa reklamasyon na hindi nakatutulong sa mga mangingisda gaya nila.
Yun lang, tigil ang reklamasyon. Ibalik yung kabuhayan, kasi totally zero kami. Zero talaga. Walang kabuhayan. Kasi hanggat may reklamasyon, mas matindi pa rito abutin namin. Baka bukas, makalawa, wala na kami sa mapa.